Minnesota Governor Tim Walz, formal nang tinanggap ang nominasyon sa pagtakbo sa pagkapangalawang pangulo at bangkay ng negosyante na kabilang sa mga nawawala sa Italy, natagpuan na mismo sa loob ng lumubog na yate. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Formal nang tinanggap ni Minnesota Governor Tim Walz ang nominasyon sa pagka-vice-presidente ng Democrats. Dahil dito, siya ang magiging running mate ni Kamala Harris na tatakbo sa presidential elections. Sa kanyang talumpati, nagpasalamat ang gobernador sa pagtitiwala sa kanya nina US President Joe Biden at ni Harris. Samantala, inaantabayanan naman ang magiging talumpati ni Harris sa huling araw ng DNC. 9 ang patay sa pagbagsak ng isang eroplano sa Thailand. Nag-take off ang eroplano sa Bangkok. Sakay ang dalawang piloto at pitong pasahero na kinabibilangan ng limang Chinese tourist. Patuloy ang investigasyon sa insidente. Ibinasura ng Indonesian Parliament ang planong ratipikahan ang pagbabago sa election laws. Kasunod ito ng kilos protesta ng ilang grupo. Plano sanang ratipikahan ang election law doon upang bigyang pagkakataon ang ilang kritiko na tumakbo sa regional elections. Noong Martes, ibinasura ng Indonesian Constitutional Court ang mga kumukwestiyon sa age limit na hindi maaaring makatakbo sa regional governorships ang mga may edad 30 pababa, kung saan hindi makakatakbo sa regional contest sa Central Java ang bunsong anak ni outgoing Indonesian President Joko Widodo. Samantala, natagpuan na ng mga otoridad ang bangkay ng British tech tycoon na si Mike Lynch. Kabilang siya sa mga nasawi sa paglubog ng isang yate sa karagatang sakop ng Italy. Ayon sa mga otoridad, nakita ang bangkay ng negosyante sa loob mismo ng lumubog na luxury yacht. Sa ngayon, tanging ang labi na lang ng kanyang 18 taong gulang na anak ang hindi pa natatagpuan. Joyce Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.